Happy birthday, Bes. Sana sa araw na to maging happy ka and wish ko na magkaroon ka ng love life.
Hindi masyado bet.
Lasang gatas.
Mapakla kasi, may pagkamapakla yan eh.
Uy, Bes, ang ganda ko dyan. Joke lang.
Tayo na kasi to si Friendship eh. Imbis na sumama na, basag trip pa eh. Hindi naman gaga.
Hindi talaga ako pwede. Pagod ako, di ba maaga pa ako tumawag.
Today is the day.
Parang may birthday dito eh, no?
Cookie's birthday. Wow.
Shout out mo yung mga ano ko.
Parang may birthday.
Shout out mo yung mga viewers ko.
Wow! Shout out sa mga viewers ni Cooks Gaming
Shout out!
Naka-live ka ba?
Channel.
Hindi.
Ah.
Sabi mo, batiin nila ako, birthday ko.
Naka-live yan?
Hindi.
No, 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 guys, si Cooks Gaming Channel, sa mga fans ni Cooks Gaming Channel.
<laughs> Sa mga fans.
Batiin niyo po, birthday po niya. <laughs> Sa mga fans, syempre,
Parang,
Batiin
artista ka na.
sa fans.
niyo si ano?
And ito nga pala si Friendship.
Fans mo nga.
Hi!
Friend, bati.
Happy birthday!
Thank you, friend. <laughs>
Ako naman, babati.
Oh.
Buisit.
Happy birthday, Bes. Sana sa araw na to maging happy ka and wish ko na magkaroon ka ng love life.
<laughs>
Para meron na mag-aalaga sa iyo at meron na magkikip ng iyong kapirahan. <laughs> Sobrang dami kasi.
Laro.
Kailangan best, meron na magkikip nun.
<laughs> May magkikip o may magwawaldas?
May magkikip para makabili tayo nito, best, oh.
At may magwawaldas.
Itong mocha.
<laughs> May magwawaldas.
May magkikip at may magwawaldas.
May magwawaldas.
Meron lang yun.
Oh, tanggal oh.
Ang gala, oh.
Sir Loap, Coco Martin ah.
Ayaw siya.